Guys, gandang umaga. Tara na, ready na ako. Papunta kami ng Blue Lagoon ng pinsan ko at kami mamamasyal bago umuwi. Ayan, tara, tara. Samahan nyo kami. Pupunta kami sa Pinusilan Blue Lagoon ng Mapanas. Yan po, guys, ang aming umaga. Tayo na'y mamasyal. Samahan nyo kami. Excited much. Ayan, sobra. Makita ko na uli ang Blue Lagoon na talagang pinaganda lalo ng mga lokal na opisyal ng pamunuan ng bayan ng Mapanas dito sa amin sa District 2 sa Northern Samar, na talagang masasabi mong pinaganda talaga, as in. Ayan ang aking kapaligiran sa umagang ito, mga palangga ko, ang kulay luntian. Yan, na kapaligiran na sadyang nagpapaganda sa aking umaga. Tuwing umaga na nandito ako sa Barangay Nipa, Palapag, Northern Samar, sa lugar ng aking magandang inay. Nay, hello, hello, hello dyan. Kumusta ka dyan? <laughs> Ayun, ang aking nanay nga nasa heaven. At ako'y kanyang pinapanood sa ngayon. At alam ko masaya siya para sa akin. <laughs> Ayan, kaya tayo na. Tayo maglakad papunta ng baryo. At nandoon na nag-aantay ang aking service. So, ayun. Ang napakaganda kong kapaligiran sa umagang ito na maay sumisikat pa lang si Haring Araw. Yan. Ayan guys, thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat palagi sa inyong pagsuporta sa aking mga mumunting video, Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much. Ayun. At ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood sa aking long form video or sa Reels. At sa live ko gabi-gabi na ako inyong sinasamahan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun, hayo tayo tumawid. Ayan. Thank you, thank you po. Naway hindi po tayo magsawa sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting obra, sa aking munting vlog, sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayan. Thank you po, guys. Maraming salamat po. Muli at muli, maraming salamat sa inyong lahat. Sa aking mga viewers sa live ko, kita-kits. Malapit na. Pag-uwi ko po sa bahay, ay doon po ako may sariling internet. Doon tayo magla-live. So, ayun.
At nandito po tayo muli sa barangay nga napakapayapa habang papunta kami ng Blue Lagoon. So yun. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Love you all, guys. God bless us all po. Bye for now.